Ha. So yun mga idol. Dami na tayong nabitbit oh. Eh. Uwi na tayo. Akyat na tayo mga lods kasi ah, tanghali na. Magsasaing pa ang tatay nyo. So, ah, napagod mag-akyat mga idol. Ang tatay nyo, mayroon ng bitbit. Kadaming prutas mga idol. Mama, mama, mama. Yung mga, ah, hindi na tayo nagdala ng, ng marang kay hindi mo natin abot yung marang. Saka na lang natin puntahan ba yung marang mga idol. Napagod mga idol. Hinihingal na ang tatay nyo. Uh, laban-laban lang talaga mga lods. Ganito talaga ang buhay. Ha? Mahilig kasi tayong umakyat sa bukid. Kahit pa paano. Ha? Mayroon tayong nadadalang mga prutas mga lods. Ha? Tingin-tingin tayo sa daan. Baka mamaya doon tayo sa baba pulutin. Uh, pagod. Ha, kakahingal. So mga idol, layo na nga nilakad ang tatay nyo. Di bali, worth it naman yung uh, adventure natin ngayong araw na ito. Kasi marami tayong dalang prutas mga idol. So ganun lang. So ayan mga lods. Ah. Bit-bit-bit-bit natin sa kamay natin yung, no? Yung uh, prutas mga lods. Ayan. Nandito na kami sa ibabaw. Ah, napagod. So kahit pa paano eh. Ah. So yan mga idol. Ang dami ng lansones dito. Meron pa yan pa yung mga bunga. Oh. Malapit na yung mahinog. Kaya ngayon, hindi pa gano'ng hinog yan. Ayan. Yun, ang dami oh. Oh. Nagsawa ka ng prutas dito sa bukid mga lods. Promise ko yan. Kaya kung ako ang papapiliin, mas gusto kong mamuhay dito sa bukid. Yan. Lakad-lakad na naman uli ang tatay nyo. Dami nating dala. Oh. Oh. Kita niyo, bitbit ng tatay niyo. Lansones, lansones. Di ba? Yan. Oh. Napagod. So, yung mga kuha natin, lagay natin mga doon sa lagayan natin. Kasi, ah, I'm happy, I'm happy. It's because marami tayong bitbit na mga prutas.
Ah, thank you mga idol talaga, sobrang thank you. Eh, hiningal ang tatay niyo. Tara. So ayan mga lods. Kita na natin yung mga dala natin. Ayan mga idol oh. Ah, kadaming mga dala natin. Inano ko na muna. Tinanggal ko dito sa bulsa ko. Ayan oh. Daming lansones. Lansones naman. So, ano na ang buhay dito sa bukid mga lods. Kailangan marunong ka maghanap. Kasi pag hindi ka marunong maghanap ng makakain mo, wala. Gutom abutin natin. Ayan. Lipat natin. Okay, lipat natin mga lods. So ayan mga lods. Silid natin dito yung mga dala natin mga prutas. May kasama pang isang pirasong marang. Ayan. Ay. Ah. Lamang tiyan na naman to mga idol. Yan, magulungan kayo dyan. Ayan mga idol, dami tayong madadala ngayong umaga. Di ba? Ito pa bang bibilhin natin? Meron ka pang durian? Jackpot na to mga idol. Ayan. Mahal kaya ngayon ang lansones. Di ba mga lods? Okay na yun. Dami niyan. Hmm? So yun lang mga idol. Uh, ito si Tatay Vlog nyo. Please subscribe. Sa mga nakasubscribe sa aking YouTube channel, thank you so much. Sa mga hindi pa, please uh, paki-subscribe nyo po si Tatay. Thank you.